Ano daw ang hahawakan din at nakapila? Ay, siyempre.
Oo.
Oo, nangahawakan. Oo. Oo, nangahawakan.
Hindi joke.
Oo, masyado naman eh for today's video. Ay, di na pa pala ang ikot. Umiikot pala ng garin. Tapos doon, magpapapicture pa tayo.
Hindi ko pila.
Pila po ito ng Manaoag po. So, iyan, narito kami malapit na sa may Manaoag, doon sa may butas kung saan yun yung hahawakan. So, malapit na kami. Ang inyong nakikita ay mapa ng ulo ng tatay. Yun doon hahawak. Doon hahawak everyone. Yun, iyang haba ng pila. Nakapila na agad ang aking kapatid. Yung iba kong mga kapatid.
Ayan na yung tawag sa'yo.
Ayan, na malapit na kami. So, yun ang sa Ate Jenna. Ay, nakaalis na pala Ate Jenna. Nandun na Ate Jenna. Nandun na sila. Swerte kayo at mapipi. Ano to? Oh, Rio, ikaw naman. Picture mo. I-videohan mo ako dito. Dire-diretso naman. Tapos i-click-click lang ng din eh. Ganito ang hawak. Para ching ching.
Ay, video to? Okay lang yun?
Oo, okay lang yan. Ito, ito, ito.
Mama, doon tayo
Okay na yung tatay. Hindi yung nililisan. Baka makita.
Salamat.
In my thoughts and in my words, in what I have done, in what I have neglected, through my fault,
Sunod kay tatay doon.
through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us,
Yan din, kuya, diretso. Ako lang itatay. Di na ako lalakad.